Hello guys. Ah, magre-repack tayo ngayon ng ano guys, ah, Joy. Lumabas ako kanina para bumili ng ano, ng ano, Joy na i-repack. Ayan, bumili ako ng dalawang pirasong ano, ang, ang size niya ay one point five. Ang alam ko one point five ito mga kasari. Ayan, dalawa. Ayan, magre-repack tayo ngayon mga kasari. Bali, yung gagamitin ko pa rin bottle mga kasari ay recycle pa din. Dahil hindi pa ako nakakabili ng brand new na ano, bottle. Ayan, magre-repack tayo ngayon mga kasari kasi naubos na yung wala na akong stock dito. Ah, may naghahanap na pati. Kaya kailangan natin mag-repack. Walang pasok ngayon mga kasari. Tapos wala din akong alaga. Kaya siguro walang pasok kasi makulimlim oh. Naambon-ambon na sa labas.
Tres, kape,
Ay. Yung ano, steak.
Lima. Masarap din ako ng tulog.
Ikaw? Ako din. Nung sabay-sabay lang tayo natulog sa gabi, diba?
Oo, sabay-sabay lang.
Magandang gabi guys. Kain tayo guys. Ang ulam ko guys ay adobo. Niluto ko, ulam namin to kanina tanghalian hanggang gabi na. Ayan guys, maulan na araw guys. Ayan. Maghapong na ulan guys. Medyo maliwanag pa guys. Siguro alas sais pa lang ngayon. Pero kumain na ako. Nagtimpla kasi ako ng ano guys, energy na vanilla. Kaya sabi ko, sabay ko na yung pagkain ko ng agahan. Ay, <laughs> agahan. Hapunan. Ayan guys, kain tayo guys. Dito na ako kumain sa tindahan guys.
Ayan mga kasari, tapos na ako mag-repack kanina pa. Uh, itinigil ko muna kanina yung pang-video ko kasi kumain ako. Ayan. Sa dalawang ganito, sa isang ganito mga kasari ay ang nariripak kong ganito ay limang piraso. Ngayon, ang benta ko nito ay twenty. Ayan, sa isang ganito, limang piraso yung nariripak ko. Tapos, bili ko nito mga kasari ay fifty. Ngayon, pag nakalima akong ganito, ang pag nakalima akong ganito, bali one hundred. Kaya tumubo tayo ng fifty pesos sa ganito. Kung ano yung puhunan ko, siya din yung tubo ko. Ayan, bali nakadalawa tayo, kaya may tinubo ako na one hundred. Pwede ba mga kasari? Doble yung ano, ah, kung ano yung puhunan mo, siyang tubo natin. Sa ngayon mga kasari ay bali recycle lang muna yung ngayon ang ginamit ko kasi wala pa tayong pambili ng ano, ah, bagong ano, plastic bottle, kaya recycle na lang muna ang ginamit natin. Ayan, ayan mga kasari, kanina mga kasari habang nakain ako, may bumili na nito. Ayan, yung kapitbahay ko, bumili na, may bumili ng, dalawa yung binili niya nito. O di ba mga kasari, ka, kariripak lang natin, may bumili na agad. Ayan. Ah, tapos mga kasari ay ano, bukod sa tubo natin na ano, bukod sa tubo natin na isandaan, sa dalawang bottle na ito, ay nakalibre pa ako ng gagamitin natin. Ayan. Ayan mga kasari, oh, nakalibre pa tayo ng pang, panggamit natin sa paghuhugas ng pinggan. O di ba mga kasari, tumubo na ako ng isandaan, may libre pa akong joy para sa pang-amin-amin. Ayan. Ayan mga kasari, kung gusto niyo mag-repack, mag-repack din kayo kasi maganda rin ang tutubuin. Maganda din ang tubo natin dito. Ayan, matyaga, tiyaga lang tayo sa pag, matyaga lang tayo mag-repack. Ayan, may tutubuin tayo. Nabili lang ako ng ganito mga kasari dahil ano, wala na tayong time para gumawa ng sarili nating ano, yung joy, yung tinitimpla. Kaya nabili lang ako nito. Tapos yun, nire-repack ko, tumutubo rin naman tayo kaya okay na yung mga kasari. Malaking bagay na din yung tutubuin ko dito sa dalawang bote na isandaan. Malaking bagay na rin yung mga kasari. Ayan guys, pupunta ako ng grocery. Mamili lang ako ng halagang five hundred lang itong pera ko. Maulan dito sa amin guys. Maglalak-, maglalakad lang ako mga kasari. Kahit maulan mga kasari, ayan, mamili muna, mamili pa rin tayo. Kasi sayang ang benta pag wala tayong mga, wala tayong maibibigay bukas ng umaga sa mga customer natin. five hundred lang itong dala ko mga kasari. No. Nagbablog kasi ako. <laughs> Habang nagbibideo ako guys ay tinitingnan ako ng kakilala ko. Sabi ko nagba-vlog ako. Nakikita niya kasi may hawak akong mic. Malayo-layong lakaran pa ito mga kasari. Habang nagbibideo ako guys ay tinitingnan ako ng kakilala ko. Sabi ko nagba-vlog ako. Nakikita niya kasi may hawak akong mic. Malayo-layong lakaran pa ito mga kasari. Ito mga kasari, nakakahiya mag-vlog dito. Kaya wala nakakaalam dito na nagba-vlog ako kasi pasimple-simple lang ako kukuha ng video. Sarado na tong aking binibilhan dito kaya doon ako sa iba pupunta. Tapos may isa rin dito. Ayaw ko dyan. Masungit kasi mga kasari. Masungit yung tindera. Pero itong pupuntahan ko sa kanila din to, pero iba kasi ang tindera dito. Mga lalaki. Kaya dito na lang ako pupunta sa kabila. Malapit na ako sa grocery. Ayan guys, pauwi na ako. Nakapamili na ako. Marami akong tindahan na madadaanan dito mga kasari. Pakita ko uli sa inyo. Ayan, number one. Dito yan sa Purok singko lang ng mga kasari dito. Sa nilabasan lang din dito sa amin. Tapos, ayan. Yan ang number two. Dito lang yan sa Purok singko namin mga kasari. Ayan, number two yan. Tapos may bilihan dito ng gamot na pharmacy na maliit. Ayan, dyan ako nabili ng mga gamot na tinitinda ko. Tapos number three. Ayan. Number three yan. Tapos ayan ang number two, oh. Number two. Ay, number four pala yan. Number four. Tapos ito yung number five. Ayan, oh. Katawid muna tayo mga kasari.
Number five. Tapos tayo naman ang number six. Ay, di ba mga kasari? Ang daming tindahan dito sa aming, ano, dito sa Purok singko, dito sa labasan namin. Kaya, dito sa tindahan ko, ay, kunti, kunti lang talaga namimili dyan mga kasari kasi yan lang nabili sa ako ng kasari o yan. Tapos ayun. Ayan. Yan lang nabili sa akin dito mga kasari. Ayun mga kasari, andito na. Andito na ako sa bahay, hiningal ako. Hiningal ako mga kasari. Mamaya ko na ito, o kaya ngayon na siguro, pupunta kasi ako dun sa apo ko mga kasari at nagpa, nagpapapalit yung aking anak ko doon at may gagawin daw siya saglit sa ano niya, sa kanyang review sa school. Sabi niya palitan ko daw muna siya kahit isang oras lang. Pero nandun na yung asawa ko, pinapunta ko doon. Kaya tapusin ko na lang muna ito, ipapakita ko na lang muna ito sa, ipapakita ko na lang muna sa inyo itong aking pinamili ngayon. Kaya mga kasari, yung lahat-lahat ng napamili ko ay may sukli ako sa, may sukli ako, may sukli ako sa five hundred na twenty-seven. Sa five hundred, may twenty-seven akong sukli. Ayan. Ayan ang pinamili ko mga kasari. Cream silk. Cream silk na green, isang tie. Tapos, Head and Shoulder, kalahati lang binili ko kasi wala pala akong Magic Sarap na kaya kalahating tie lang binili ko muna. Ayun, bumili ako ng isang tie na ano, na Magic Sarap. Kaya kalahati na lang muna binili kong Head and Shoulder. Tapos, Energen Vanilla, kalahati. Milo, kalahati. At saka, apat na Lucky Me Beef at isang tie na swak. Ayan, isang tie na swak at saka asukal. Ayan, kalahating asukal lang, dalawang one-fourth. Tapos kanina mga kasari, napadaan kasi ako doon sa tindahan na pinakita ko sa inyo kanina. Uh, may nag-alok sa kanya ng mga ganito, oh. Oo. Ayan, may, nag, may nag-alok sa kanya ng mga ganito mga kasari, iba't ibang mga pangbata. Ayan, pera ko lang kanina ay isang daan lang kaya isang balot lang yung nabili ko. Ayan, isang daan to mga kasari. Iwan ko lang sa inyong binibilhan nyo sa online mga kasari kung magkaano ito kasi meron akong pinapanood na kapwa ko kasari. Ayan, na order, na order siya ng ganito sa online. Eh, kanina nakita ko lang kasi siya na marami siyang dala tapos nakita ko may dala siyang ganito kaya kumuha ako. Isang daan yung bili ko dito mga kasari. Ano, sabi ko magkano ang bintahan, sabi niya anim na piso. Kaya kung ibibenta ko siya ng anim, anim na piso, may twenty pesos ako sa isang balot. Ayan. Ayan, yan lang yung napamili ko ngayong araw na ito mga kasari. Uh, konting panabit na, mga konting panabit na mga kape-kape at ano, shampoo, yan, tsaka ito, pangbata, ayan lang. Ayan ang mga kasari, yan lang yung napamili ko ngayong gabi. Ngayong araw na ito. Yan lang yung napamili ko ngayong araw ng Martes mga kasari. Ayan.
Ayan mga kasari, oh. Doon ko isinabit yung binili kong candy, candy balls. Ayan, dyan ko isinabit sa sabitan ko ng chichirya. Ayan. Ano nga pala mga kasari, kanina, kabili-bili ko lang yan kanina yung candy balls na yan. Ay, hindi ko pa naisasabit yan dyan. At saka hindi ko pa siya naiba-vlog. May bumili na agad na dalawa niyan. O, diba mga kasari, maganda pala may, may mga ganyan tayo mga kasari. Ayan, yan lang muna yung mga candies ko dyan sa mga garapon mga kasari. Ayan mga kasari, medyo, medyo dumami-dami na yung ating laman ng ating tindahan. Ayan, konting tiis na lang mga kasari. Ah, makakaahon na rin tayo sa ating pagbagsak ng ating munting tindahan. O, diba mga kasari? Tiis-tiis lang muna mga kasari. Kunting kimbot na lang yung mga kasari, makaahon-ahon din tayo. Kaya wala na naman ako mga sabon doon mga kasari. Basta kunting tiis na lang mga kasari, makakaahon-ahon din tayo. Ayan, sa baba kong sabitan walang nakasabit. Kasi nag-uulan kasi ngayon mga kasari, hindi ako nakakapagpabili dun sa anak ko sa bayan. Kaya wala tayong mga liquid dyan mga kasari o sasabitan ko. Wala kasi sila laging pasok. Isang linggo na walang pasok. Kaya ayan. Yung istante ko ng dilata mga kasari, hindi ko muna maipapakita sa inyo. Ayan. O di ba mga kasari, yung aking harapan nagkalaman-laman. Doon ko isinabit yung ano, yung candy balls. Pasensya na kayo sa aking pronounce. Mga kasari, Bisaya kasi. Bisaya kasi ako mga kasari, kaya pasensya na kayo sa aking pronounce. Ayan. O, di ba? Maganda, gumanda-ganda tingnan yung aking tindahan nung nagkaroon ako dyan ng ano, lagayan ko ng ano, ng garapon. Ayan. Hindi na dumating yung aking dalawa mga kasari. Hinihintay ko pa naman. Doon ko, pagdudugtungin ko sila dyan hanggang doon sa taas. Pagdudugtungin ko sana sila. Kaso nga lang, hindi na dumating yung dalawa. Kaya mga kasari, hanggang dito na lang muna itong aking vlog.